Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang lahat ng tao ay nilalang ng Diyos, Kolosas Kapitulo 1 versikulo 16, at iniibig ng Diyos ang buong sanlibutan, Juan Kapitulo 3 versikulo 16, ngunit yaon lamang mga isinilang ng muli ang mga anak ng Diyos. Sa kasulatan, ang mga hindi mananampalataya ay hindi kailanman ipinakilala bilang mga anak ng Diyos. Sinasabi sa atin ng Efeso Kapitulo 2 versikulo 3 na bago tayo naligtas, tayo ay mga katutubong mga anak ng kagalitan. Sinasabi ng Roma Kapitulo 9 versikulo 8, hindi mga anak sa laman ang mga anak ng Diyos, kundi ang mga anak ng pangako ay siyang itinuturing bilang binhi. Sa halip na ipanganak bilang mga anak ng Diyos, tayo ay ipinanganak sa kasalanan, na siyang naghiwalay sa atin mula sa Diyos at dahilan ng pagkabilang natin sa kaharian ni Satanas, at pagiging mga kaaway ng Diyos. Sinabi ni Jesus, "Kung ang Diyos ang inyong Ama, ay inibig ninyo sana ako, sapagkat ako'y nagmula sa Diyos at ngayon ay naririto ako. Hindi ako naparito mula sa aking sarili kundi sinugo niya ako." At ilang mga talata pagkatapos ng Juan Kapitulo 8 versikulo 44, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, "Kayo'y mula sa inyong amang Diablo, at ang nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama." Ang katotohanan na ang mga hindi ligtas ay hindi mga anak ng Diyos ay makikita rin sa unang Juan Kapitulo 3 versikulo 10, sa ganito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo, ang sinumang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, pati ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Naging anak tayo ng Diyos at naligtas dahil tayo ay inampun sa pamilya ng Diyos sa pamamagitan ng ating relasyon sa Panginoong Hesu Kristo. Nakasaad sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12, datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos, sa makatuwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Malinaw itong makikita sa mga talata gaya ng Roma Kapitulo 8 versikulo 14 hanggang 17, sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot, kundi tumanggap kayo ng Espiritu ng pagkukupkop, na dahil dito'y tumatawag tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak, ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos, at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya, upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Ang mga ligtas ay mga anak ng Diyos, sapagkat kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, dahil tayo'y itinalaga sa pagkukupkop upang maging kanyang mga anak sa pamamagitan ni Hesu Kristo, ayon sa kabutihan ng kanyang kalooban.
At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell, para ma-update ka sa mga susunod pa nating mga kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Salamat.